So for today's video, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga nasa loob ng U-BOX natin. O, kita nyo, sumisibak tayo ng Civic. Joke lang ulit. <laughs> So kaya pala tayo nag-ride din ngayon, gusto rin natin i-review itong bago nating upuan. Ito. Alright, so yan ang mga laman ng U-BOX natin. So nabudol tayo guys. Grabe, ang ganda na nabili natin. Hey, good afternoon everyone. Welcome to Noobie Rides. So for today's video, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga nasa loob ng U-BOX natin. Grabe, alas 5 na tayo nakapag-ride. <laughs> Hindi ko alam kung ako lang, pero hinihintay ko lagi mag around 5 bago magmotor. Grabe sa init eh. Ang downside lang nun, pag inabutan tayo ng mga alas 6 or magdidilim na, medyo pangit na yung kuha ng GoPro. Kaya sana makapag-testing tayo ng Insta360 Ace Pro soon. <laughs> Insta360, baka naman. Grabe sa init ngayon, no? First time nga natin nag-Crocs ng nakamotor. Syempre hindi ko mai-recommend yan. Pero grabe yung ano, yung airflow pala. O, kita nyo, sumisibak tayo ng Civic. Joke lang ulit. <laughs> Joke lang yun, joke lang. Usually kasi pag nainitan yung paa mo, parang buong katawan mo mainit na eh, no? Pero ngayon, grabe. Para akong may electric fan sa paa. Pagpasensya nyo na yung Beats. Golden State fan tayo. Kung makikita nyo naman. Pasok tayo dito. Ah, ngayon ako nakadaan dito ah. Tingnan natin. Ayun, sarado pala. <laughs> Pero since sarado to, pwede tayo mag ano dito. Pwede dito tayo mag-video. Pero hindi. Doon na sana ako mag-video ng ano eh, ng U-BOX natin. Pero hanap tayo ng mas magandang spot. May naisip akong magandang lugar. Pero tingnan natin baka kasi maraming tao eh. Doon tayo sa park. Ito ang park ng Filinvest. Maganda dito, maaliwalas. So pwede siguro tayo dito. So shoutout pala kay Quadlock para sa red lever natin. Ganda, no? Bagay sa black. Sobrang chill na Saturday afternoon lang. May mga nagchi-chess dun, no? Kanya-kanyang latag lang ng upuan, ng table. May mga ano rin, nag-skateboard, nagbabike. So kaya pala tayo nag-ride din ngayon, gusto rin natin i-review itong bago nating upuan.
Ito. Pansin ko lang dito sa upuan pala natin guys, parang nagki-crease dito. Mas malambot siya sa stock. Siyempre mas comfortable. Nang konti lang naman. Kasi okay din naman for me yung stock eh. Alright. So unang-unang nasa U-box natin is of course Noobie Rides na cap. Para pag bad hair day tayo, <laughs> ready ready ang ating cap. Then syempre stickers. Kailangan ready tayo pag mga may subscribers tayo or mga humihingi ng sticker, yeah. And then ito, very very important, air compressor. Xiaomi lang yung brand nito. Nakuha ko to sa, not sure kung Lazada Racing ba o Shopee. Pero mura lang to. Very affordable. Then syempre kung may tire compressor tayo, meron din tayong pangpasak. Naka-ready yan. Hindi kasi ako fan ng sealant. Meron din akong baon dito. Ito medyo kinakalawang na lang na pliers para syempre panghugot ng pako. Then ito, very important, yung mga Allen wrench, all sizes. Karamihan din sa mga accessories natin naka Allen screw. So yun. Then ito, hindi pa importante siguro sa ngayon dahil tag-init, summer. Pero soon, yeah, kapote. Para anytime na abutan tayo ng ulan, ready tayo. Then lastly, motorcycle tools. So, tatlong sizes na ng wrench, screwdriver, and long nose. Ito gamit na gamit lalo na yung 14 sa ano yan, sa side mirror. So ayan, so far yan ang laman ng U-box natin. And by the way, bumili rin pala ako nitong U-box cover. Ganda oh. Premium na premium. Para syempre iwas gasgas na rin. So sumakto yung accent. Gold, gold and black. Alright, so yan ang mga laman ng U-box natin. I'm pretty sure marami pang kulang yan. So sa mga nanonood sa atin today, please comment down below kung ano yung mga essentials na dapat ko pang isama dyan. Doon pala sa mga bumili ng ganitong upuan, naging problema nila is ang hirap to isara. Pero itong nabili ko naman, ang dali lang ilak. You know, isang tulak lang, effortless, nakalock na siya. Alright, so alis na tayo. Ito palang bagong upuan natin. Nabili ko lang ito nung 5.5 sale. Nabudol tayo. <laughs> Diba sabi ko nga doon sa previous video ko, wala pa naman akong balak magpalit ng upuan kasi gusto ko pang pagsawaan yung stock. Pero ang mura eh. <laughs> Below 2K ko na lang siya nabili. So yeah, sayang. And again, comfortable naman. So parang di naman siya mas mataas sa stock. Or kung mas mataas man siya sa stock, parang magpapantay lang kasi dito lumulubog ka naman eh. Kasi nga mas malambot.
Lakas ng hangin. Pero mukhang okay itong upuan na to pang long ride. Ramdam ko yung lambot eh, oh. Kasi yung mga carbon fiber accent pa siya, so poging-pogi. May black stitching din ng ADV 160. Yeah, sarap mag-ride ng ganitong oras. Diba? 5:30, yun nga lang. <laughs> Padilim na to, pero ang ganda, sarap ng hangin. And wala nang init. Nakakatuwa pala kasi, di ba, itong gloves na to, parang shinare ko sa previous vlog ko. Nakuha ko to ng sale sa Moto World. 5 yung brand. Ganda. Naka 50% off kasi to. So murang-mura na lang. And may isang ano tayo, subscriber na nag-comment na nakabili rin siya. <laughs> Buti naman naabutan niya. Sulit na sulit yan. Especially sa init ng panahon ngayon. Gusto mo lahat ng motorcycle gear mo mesh eh. Or magandang airflow. Parang ito yung gloves, di ba? Kaya yun pala, naghahanap din ako ng magandang armored shirt para hindi ko naman laging kailangan mag-jackets. Kasi yung mga riding jacket medyo mainit talaga. So may mga pinagpipilian na ako. Meron yung Jersey Mate. I think local brand siya. Pero yung mga kilala naman akong gumagamit nun. Okay naman, kumpleto sa armor. Tapos may nakita ko kahapon kay Carscoot Kits yung brand. Ganda rin. Ang kapal ng armor and mukhang preskong presko. Kaso 12,000 eh. <laughs> And then I think the best brand pagdating sa armor, yung Knox. Sobrang solid ng mga armored shirt nila. Kaso alam ko nasa 20,000 yun eh. <laughs> Mahal pa sa mga riding jacket eh, no? Teka. <laughs> May Ride Manila nga pala dito. Silip tayong Ride Manila. Tingnan natin kung anong meron doon. Sana lang huwag tayong abutan ng dilim. Kasi umay na naman ako sa footage ni GoPro. <laughs> Mabuti naalala ko may Ride Manila dito. <laughs> Yan, may bonus pasyal ako sa inyo today. Dito na naman yung Ride Manila sa Westgate. Dito lang. Yan, malapit lang. Tatawid lang tayo. Hindi ko pala alam kung bawal ba tong Crocs na pag nagmomotor. Kasi alam ko bawal na nakatsinelas eh. So nako, depende sa enforcer sa tsinelas ba ang classification nila sa Crocs. <laughs> Yun lang.
Please press the green button and wait for the car to come out. Opening barrier.
Na maganda pag may pocket tayong gano'n, no? Dami magandang resto dito, guys. So kung magagawi kayo ng South, try nyo pumasyal dito. And nandito rin yung Moto World. Ayun, no? Moto Market pala, sorry. Moto World pala yung website. Alright. So Kickstand Cafe.
I'm falling asleep to all the peace that you keep. Still trying to waste some time. Yeah, trying to lose your Mind, trying to lose your mind.
Sir Francis, maraming salamat, sir. Thank you po. So nabudol tayo, guys. Grabe, ang ganda na nabili natin. Force field na body armor. Actually wala akong balak bumili pa. Gusto ko lang mag-fit muna. Pero binigyan ako ng magandang discount ni Sir Francis. Grabe. Ang maganda dito sa force field, level 2 lahat ng armor niya. Usually sa mga riding jacket, level 1 lang naman lahat ng armor niyan eh. Pero ito level 2, makapal talaga. Alright, kumasya naman. So thank you again, Ride Manila, sa ulitin. Tagal ko na rin pala hindi nakakain dito sa kickstand. Sobrang solid din ng food dyan. Siguro soon. Yun ang maganda pag may U-box ka eh, no? Yung tipong may biglaan kang binili, meron kang lalagyan. Ako, alas 6 na. Yan, medyo dumidilim na. Yan ang kalaban ng mga naka GoPro. Grabe, nabudol tayo dun. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Goodbye. Very goodbye. Nung sinuot ko talaga iba yung pakiramdam eh. Alam mo yun, gusto ko lang i-fit sana. So ngayon, pwedeng yun na lang ang gamit ko. Mas protective pa yun kaysa sa mga riding jacket ko. Tapos patungan ko na lang ng moto jersey. Yun nga lang, dapat yung moto jersey ko pala medyo mas malaki. Hindi pwede yung usual size ko. Kasi ang kapal nung ano niya, nung paddings or nung armor. And again, sa mga interesado pala, I'm sure magko-comment kayo ng magkano or how much yung discount. I suggest pasyal kayo Ride Manila. Hanapan nyo si Francis, sabihin nyo nirefer ko kayo. Bait sa discount yun. Pero yung force field lang yata na body armor ang may discount sila. Hindi lahat ng items nila. <laughs> Pero pasyal na lang kayo para sure. Hindi ko na check yung ibang items nila dun sa store eh. Kasi talagang ang tinignan ko kagad yung body armor eh. Ito yung mga ride na wala kang balak gumastos eh, no? <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano laman ng U-box ko eh. Pagastos tayo ng, you know, hindi siya mura. Hindi siya ganun kamura, pero for me, sulit na sulit. Kasi again, ako nga, sabi ko nga, pagdating sa protection, hindi natin tinitipid yan eh. Pagdating sa motorcycle gear, tsaka gulong, yan ang dalawang bagay na hindi natin tinitipid. Everything else, pwede nating tipirin. And sa mga nag-enjoy sa content natin today, small favor na rin. If you're not yet subscribed, please click the subscribe button below. And palike and share the video na rin. Salamat. Alright, medyo dumidilim na. So dito na natin siguro patuloy yung video. And maraming maraming salamat sa mga nag-join sa atin today. Kita-kits tayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.